Kung bago ka lamang po sa aming channel, please click like, subscribe, and the notification bell. Thank you!
Oh, walang lalabas, walang lalabas. Walang walang lalabas. Oo, oo. Akin na to, akin na to. Akin na to. Walang lalabas, walang lalabas. Oh, walang lalabas. Baba ka muna dyan, be. Alis ka muna, darling. Alis muna ang palanggingging. Very good. Opo. Opo. Linisin natin yung mga plato niyo. Ano, may... Ami, mimi. Mamaya, mamaya, kakain, mamaya. Mag, ano kaya kain, ha? Mag-almusal. Dali lang. Tapusin lang ni Mama maglinis. Mama, opo. Tapusin ni Mama maglinis. Bago mag-almusal, ha? Excuse mo na, kuya. Kuya, kuya, Kuya Jimbo, alis muna. Excuse mo na, Kuya Jimbo. Linis muna natin, ha? Opo. Pagkatapos maglinis. Excuse mo na, ate.
Kinakalat nyo kasi yung ano eh. Buhangin nyo eh. Excuse me. Opo, wait lang. Linis mo na para ano. Oh, excuse me, darling. Para hindi maipit. Agoy. Oo. Oh. Saglit. Kakain na, kakain. Mag-almusal. Dali po. Lagyan natin ng tubig. Nahaluan ko kasi talaga ng tubig yung kanilang pagkain para ano, medyo mabawasan yung salt. Yes! Almusal. Huwag nang bababa muna anak kasi maraming gagawin si mama ha. Dito muna ha. Opo. Hmm. Ito pa pala nalilinis yung isa pang ano. Dito muna kayo. Ay, ito sa'yo charcoal oh. Charcoal lang ga. Yan, init yan si charcoal. Ayan, iba naman. Kayo naman. Opo, kayo naman.
Oh, boy. Boy! Saan ka?
Sky opens up to gray. Sky opens up to gray.